Alright mga tol, samahan niyo akong puntahan ang isa sa pinakamaganda at pinakasikat na vacation site ng Negros Occidental, ang Campuestohan. Ayan. Sobrang ganda dito. Kaya halina kayo, samahan niyo ako mga tol sa ating paglalakbay. Eto na. <laughs> So eto na mga tol, tara na, puntahan na natin ang napakasikat at napakagandang Campuestohan. Eto, Giant Chicken Building na Guinness Book of Record na ito. Ayan. Sobrang dami ang amenities sa loob. Meron silang swimming pool para sa mga bata at sa mga adults. At sa mga rides naman, meron silang zipline, sky bicycle, rope course, horseback riding, Viking ride, at saka hanging bridge, di ba? Sulit talaga ang bakasyon nyo dito. At kung gusto nyo ring magstay overnight, meron silang iba't ibang klase ng accommodation rooms, kagaya ng log cabins, bonita huts, at iba pa. Wala ka nang hahanapin dun pagdating sa loob. Meron na din silang food and dining restaurants. So dun pa lang, sobrang okay na dahil marami ka ring mapagpiliang pagkain. Masasarap na pagkain. At higit sa lahat, sobrang mura ang kanilang entrance fee. Sa halagang 250 pesos, pwede ka nang magdala ng iba't ibang mga bagay. Pagkain, inumin, at iba pa. Hindi sila humihingi ng corkage fee. O di ba? Ano pang hinihintay nyo? Uncomparable ito sa iba.
Kaya tara na, pasyalan na natin ang napakagandang Campuestohan.